Ito po yung ating karne na binili sa palengke po. Tapos ibababad na po natin itong ano, mamasitas po, yan oh. Barbecue marinade. Paminta po, yan. Para mamayang hapon po pagpunta sa bundok, babad na po yan. Bababad na po. Isang bote po, ilalahat na. Dalawang kilo po yung ano ay karne. Mamaya po may salo-salo tayo. Birthday po ni tatay. sixty-four years old na po si tatay ay. Tayo po ay pabundok na po kila tatay po. Kasama po natin si mami.
Hello po, iniwan ko na po yung mga bata muna.
O, maulan po, yan oh, maulan, panahon natin.
Ulan. Yung baka,
At tayo po ay magluluto doon. Pero ang kainan daw po dito sa bayan daw po. Gawa ng masyadong maulan po.
Huwag na, mabasa ka lang.
Ang panahon natin yan po. Tsaka po yung ating ilalaga na baka ay doon na po. Gawa ng makigatong po yun kung sa silin ay ating lulutuin po sa ginawa ni Utol na lutuan doon sa may ano po, tabing sapa. Ayan, lakas po ng ulan oh. Yan. Pagkalakas. Wala ata si Pinsan din eh, ano. Para po kay Kabisprin na yun. Wala po.
ayan ang sibuyas, oh, ang dami.
Woo! Ang dami dun oh.
Manghingi tayo mamaya.
Kaya kamutihan ni Pinsan oh. Kadami.
Ang lawak.
Oo.
Kilos ng kamutihan. Sabi ko sa'yo tayo mag-testing dun sa ano, tubigan ng kamuti. Dati, pagkataraw pagkapapunta sa pinag-araw.
Oo. Jackpot si Pinsan di yan.
Wala ba garang tatanim dun sa atin ng kamuti? Ipa-plat din natin ganun na eh.
Lapad ito, malapad.
Oo. Dito na po tayo. Sa Linang.
Ano ba, dito ba? O sa kabila?
Diyan po sa kabila. Toy!
Wala kang dito na.
Uy! Woo!
Ay, ayun, marami man lutuan dyan. Makakapagluto pa tayo ng suso. Dali po ba?
Ah. Dito na po, dito na.
Dito na lang po.
Ayan po sa sasakyan, oh, yung
Parang nabasa dati yung bigas.
gamit sa ano, farm.
Ay, nagtagas pala, ari.
Alin ba?
Dali, buhat yung bigas at baka masilip sa tahi.
Dito.
Ay, nagtagas ang ano.
Ito, binabablog na din.
Opo. Nautay na.
Basa daw din pet niyan.
Ha?
Nautay na.
Magkano po?
Matagal na, di ko alam lang. Tanong ka ngayon ng masa.
Magkano? Parang one fifty ata. Ano?
Ay, kung tanong mo si kuya kung pwede na one fifty.
Ayos na po ba? Ang ano?
Oo, uh, one fifty eh.
Ay, yan ang tumagas. Yung ihawin pala ang tumagas.
Ay, natapon.
Ah, sila nanay. Toy! Nanay, sige. Dito na po tayo. Ah, si Utol, Utol.
Hello po.
Ah, si Nene, Utol, Nene. Tatay, yan po.
Hello po, yan.
Karting lang po natin.
Dahil po sa paghahagod.
Pogi, Tatoy, hi. Hello. Hi.
Ano yun eh?
Kiss mo na ako.
Ano sa Facebook? Ang dalawa magkaibigan.
Mmm, yan.
Oh.
Nag-kiss. Yan. Salamat po kay Tita Eva.
Oh. Yan ang kamukha nun.
Salamat po.
Oh. <laughs>
Yan. Bigay po ni Tita Eva. Salamat po. Kay Inay po, ari. Philomena. Bibigay po natin kay Inay.
Mga pang-ulam ah.
No.
Hmm.
Yan, salamat po, Tita. Yan. Are po.
Doon na, buksan at mga ngalat.
Yan. Doon na po sa ano.
Ang dami. Ay, ano ito?
Pag-uwi po. Dilata. Ah, salamat po, Tita.
Dilata.
Dumating po si Utol Anton eh. Tsaka ni Bayaw po. Utoy.
Hello po, hello.
Yan si Mabeds, Mabeds. Magandang umaga po. Yan.
Yes, si Colvin.
Uy, hello po mga kainsan. Yan po.
Yan si Otoy.
Magtutungan ngayon ng camera.
Ang dati hani Otoy.
At magluluto ito ng bulalo, Utoy.
Oo.
Tama-tama ang ano, panahon.
May ano doon, may may lutuan doon.
Maulan. Oo. Yan si Utoy, Utoy.
Ay, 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 aray sa mga...
Yan si Bayaw, Utoy.
Hello po, hello.
Kumusta? Tayo magkasama kahapon eh. Kumusta?
Wow, ang ganda.
Eh, kararating ko lang po.
Galing ano, ibang bansa.
Galing ano, Europe.
Ari po yung baka, Utoy.
Andiyan na.
Yan, nagparikit na po yung dalawa ni Utol. Ari po yung ating halabusan muna, Utoy.
Pulos na.
Yan, dalawang kilo, Utoy. Yan. Ari po ay uling na kahoy. Iihawin po natin yung karne doon. Maya maya po ito ano na. Baga na lahat. Ah, ang ganda po ng pisto dito sa luto nila tatay po. Ano, Tol? Para po may electric pang kami din eh. Hmm. Nang hangin.
Ano ang kalan? Wala yung sinabi ng kalan eh na yan.
Parang may blower eh. Talbos na po yan.
Hindi.
Ari po yung pinaka-final na sabaw po mga FarmVin.
Ay, pinalas.
Yan. Ito po. Titimplahan na po natin ari.
Galasa na kaya yan?
Ari bulalo.
Ayan.
Galing Pacific Ocean ba yung sabaw mo, kuya?
Oo, malayo ito.
Galing ano? Pacific Ocean? Oh.
K K.
T K.
Galing P K pa ba yun?
Oo.
Galing T K.
Nasaan yung tayo?
Ano to? Asa ito? Kulang.
Tama na yan.
Yan. Ang binili po natin sibuyas yung malaki po, yung puti.
Ay, maganda dyan mag-ihaw.
Yan po. May patatas po tayo.
Bango, mabango yung puti.
Ha?
Mabango.
Mabango po yan. Maya-maya po ilalagyan natin ng mais po. Yan. Lagyan po natin ng konting paminta po. Yung asin daw po ay mamaya na. Sa huli po hanggat hindi labog ang karne. Yun po sikreto din ay ni Bayaw.
Yan, ayos na po yan. Lalagyan po natin ng bawang. Yan po.
Yung bago na nakalagay.
Sinalang na po ni Bayaw. King. Nagmamadali po. Kargado po ang baga oh.
Ikaw naglagay niya.
Hindi ah. Inihaw na baboy po. Karning baboy. Tayo po may salo-salo mamaya. Kahit kauntian po ay masaya si tatay. Ano utoy?
Mm-hmm.
Para tinapay pa yan. Utoy. Yan po, dalawa nating ano, bayaw. Pagaluto. Napalaban magluto utoy ano. Ayos na pala yan ah. Yan oh.
Hindi yan sunog. Hindi yan, uling lang yan.
Hmm.
Napadikit. <laughs>
Ayan, ganda po din na magluto. May punla na po pala si tatay oh. Malago na ano toy. Malapit na daw itanim yan ay. Sa atin ay wala pa. Bago pala ang.
Ito po. Mais.
Matalo po tayo. Ay, ang ganda po oh.
Dami din ng talong ni nanay, ang lalaki.
Sweet corn ano. Galing ito sa ano, Sariaya.
Gagayatin po natin. Depende sa ano, sa kakain. Yan po oh.
Ganda po mga FarmVin oh. Ganda.
Ay, ang tigas.
Ito po yung ating ano oh. Yung patatas po.
Ano ba ito?
Hmm?
Bukol-bukol.
Kaya pala ang bilis mag-ano, uh,
Yan po, para po pare-parehas ang ano natin.
May tanda. Ang gaganda oh. Swerte po yung mga tanim nito. Ayan oh. Ang gandang halaman. Mga mais. Ganda oh. Toy. Toy.
Hindi po basta gayat ng gayat. Para, kailangan pare-parehas ang ano, para pare-parehas ang sarap.
Yan, lalagyan na po natin ng mais.
Yan.
Mm. Para po labog na labog kasabay ng karne.
Ang dami kalamansi una nga nga mo. Ayun eh, dati oh, dalhan mo si Nene, ayun.
Ano yun?
Sabi mo sungkan, ay ano, ketchup. Wala na ba kayo? Ayan na lang.
Opo.
Tol!
Oy, utoy.
Naluto ka na ba?
Oo, ah, din eh.
Ah. Anong dinadali mo diyan?
Ano tol, kumusta? Si Kautol po.
Ayos lang.
Utoy.
Yan, magandang tanghali.
Sino kasama mo?
Si Bunboy, si Bombay.
Ah, nandyan.
Oo. Ano ba rin yung pangputahin ari?
Nagluluto din eh. Pananghalian natin ah.
Ay, anong bisa na rin ano.
Hapunan, ano pala?
Wala na mamaya. Sa karing ano.
Oo.
Bulalo.
Bulalo utol.
Ipapainit.
Skwento ni.
Na doon sa kabila.
Ay, nagsasalad ano?
Oo, nakuha.
Lukot ng buko.
Ito pilalabugin lang dito. Pero ang timpla po nito sa bayan na. Gawa ng napagkasunduan po eh. Sa bayan na po gaganapin yung birthday ni tatay. Lalagyan po natin ng ano, sibuyas po. Ginayat na po ito. Ayan, ang bango. Utol, sige. Yan si Utol Kambal, Utoy, Bombay.
Hello po. Ano na ito, utol?
Utol Bomboy, Utoy, magandang umaga.
Ay, hello po. Magandang umaga po.
Yan.
Magandang umaga.
Kaya kain po tayo mga kaparmbin. Pagkatapos sa tinutong gabi po na may suso. Maluto po si tatay.
Uy, narito na naman ako.
Oo, oh, sa kagaling Utol?
Dili, kumuha ng ano, buko.
Ano yan? Ayan, naman kasarap.
Nasarap na rin. Oo nga ron.
Oo, buko salad.
Oo, ang dami yan ano, utol. Oo, ay nako.
Nagluluto kami Utol din eh.
Makalimot ano rin.
Biyanan.
Oo.
Are Utol, nagluluto din eh.
Bulalo. Ay, ginhawa niyan.
Oo, ayan. Suso. May lain.
Hmm. Are.
Yan, si tatay pala oh. Magluluto daw.
Sasabi. Ay, tatay, happy birthday.
Mm-mm.
Ah, si tatay po, birthday.
Magluluto ng tinuto, Utol.
Maglalain daw po. Pam
Tinuto.
Sino to? Sarap nun.
Oo. Yan, nagagata na po si tatay. Apat na kabo po ito.
Oo, hindi ano, hindi malubi. Yung bang timpla ko sa bayan, no?
Panggata po sa ano, lain.
Para lumamig sa rep.
Nilagyan na po ni tatay ng asin.
Rekado.
Rekado po, yung ano po, luya. May gata na po ba tatay?
Meron.
Wala pa pong gata rin.
Meron na.
Ah, may gata na po.
Pero meron ikalawang gata.
May gata na pong paminta po.
Mamaya lagyan ng palapot. Oh. Gatang puminta.
May paminta na. May gata na po yan, yung pangalawang gata po.
Yan.
Tapos itong ano, ito yung suso po na, na hindi, nalinisan na po are.
Oh, init yan ito. Yan.
Yan oh.
Busok lang yan, ano ito.
Tatay, lagay ko na po are.
Mamaya, oh.
<laughs> Meron din, di ba nakuha?
Ah, mamaya pa. Ay, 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 sarap ni Ray.
Ayan, ang bisa niyan.
Tinuto po, ay, ang dalang na rin.
Ay, ay, ang dalak niya.
Dito.
Oo, dito sa amin hindi pa pala madalang, madami doon. Ayan, lanta na po.
Iya.
Lalagyan na po natin suso. Oh, malinis na po. Sarap nito tinuto. Parang graba, ano.
Ano ba? Ano? Hindi na makikita ang gabi.
Dami niya, sarap niyan.
Yan, ang sarap niyan. Ah, taba niyan, ganun eh. Madalang na suso ngayon.
Mm, dalang ano.
Ah, ah. <laughs> Yung laang. Wala pa tayong uso. Ah, sarap niya.
Lalagyan na po.
At maano yung camera.
Pako!
Yan. Haluin po natin. Pako.
Okay.
Gata po natin, gata.
Hmm, haluin mo muna. Eh, abot pa yan. Ha?
Ah, sarap.
Kuwari ko iyay. Kulang ay kanin.
Yan.
Ito po yung palapot. Ah, naglalapot-lapot po. Yan.
Ha?
Pagkaiga po na yan, yari na.
Halo?
Ah, ano kaya? Ating titikman po. Aray, utol. May na po ba, aray?
Yun na.
Ah, ah. Yan, bisa utol.
Ano?
Ah, sarap tatay. Ah, sarap po utol. Pwede na ito. Baho na lang po kulang. Ayan po yung magpapalasa diyan. Sili po. Ito na po ang sili. Ating hahaluin po. Luto na po ito. Ayos na.
Pamamo na.
Putol, bahaw.
Hindi, ini pagkapal ko sa karneng baboy.
Tinuto.
Sabihin ko, oo.
Asin lang, walang asin.
Yan, ayos na po itong ano, bulalo po. Labog na po yung karne. Ating lalagyan po ng patatas po. Yan, ayos. Tayo po ay pabayan na po. Tatay, kami po ay pabayan na.
Ah, sige po.
Masunod po kayo. Gawa ng isa po yung tricycle, nanay.
Sige.
Tara po, nanay. Isa po our service ay
Oh, mamaya pag tricycle ano, bahala na.
mamaya na po yung isa po are.
Ay, di po si Ate Hani, hindi na.
Oh.
Ay, sa labas na.
Pwede na sa angkas.
Ayun na, bebe, ano shooting?
Dito na kami, dito na kami, ito.
Hindi na kayo.
Hindi, malamig ka.
Ito rin bag. Rin ano.
Ay, si Ace.
Nandiyan ba?
Ito.
Ah, si Utol, Utoy.
Ari na pala.
Ay, ayan na. Ay, ito motor na. Ay, daw.
Ari na ba yun? Ari na.
Ay, ari na pala si Utol Ace.
Ano?
Oh, gayak na po, tara na, sama-sama na.
Uy.
Oh, nandito na si Ace, si Utol Ace.
Sabi.
Ito yung aking ano, damit ko, tol, damit ko yun.
Nasaan ba? Ah, si Utol Ace. Sama-sama na, isang lusong na po. Palusong na po kami, Utoy.
Oh, mga FarmVin.
Ah, si Utol. Utoy. Woo! <laughs> Ingat lang, Utol.
Talagang
Kasakay ko po si Piolo, Utoy. Piolo.
yan.
Yan po.
<laughs> Tuloy na po ito, kahit naulan.
Oh. <laughs> Yan, ulan. Oo.
Siya nga.
Piolo po ng puok.
Siya.
Yan, napagkaulan ba naman?
Nagpapagkuhan. Pangkaramihan na, walang bagyo ito.
Wala no, panahon na.
Wala.
Sadyang ganyan.
Binira na yan.
Ha? Ganito rin. Sa Tagkawayan, no? Ulan init din.
Nakakatakot yung preno ba?
Ah, baka madulas ang unahan. Tulog kang pipirma sa unahan.
Pwede nga lang.
Ah, sure ball yan.
Kaya,
Oo man, nandun tayo nan, man.
kapasabot.
Ah, sa dulas na yan ay.
Inahaya ko lang umandar.
Labong oh.
Labo mo.
Hmm.